Masdan ang babaeng ito sa Claridad Street ng Barangay Kayang sa Baguio City. Dumaan at sumilip pa ito sa mga pwesto, pero maya-maya iniwan niya sa tabi ang isang pulang eco bag. Pagkatapos ay tumakbo itong papaalis. Ang lalaki namang ito nag-iwan ng isang sako. Pero nang suriin ng barangay, ang mga ito, basura pala ang laman.
Oo sir, dito sa area na yan, talagang puro basura yan.
Talagang marumi yan. Basang-basa, puro langaw.
Ayon sa barangay, hindi raw collection site ng basura ang nasabing kalye at marami na rin silang nasita. Ito'y kahit mayroon na ngang karatula na bawal magtapon ng basura.
Dismayado po. Kahit ang laki na po ng karatula natin na no dump of garbage po, may nagtatapon pa rin po, kuwang-kuwa po sa CCTV po natin.
Ang mga nagtatapon raw dito ay maaaring maharap sa reklamong paglabag sa Ordinance Number 59 Series of 2020. Para maiwasan na ang pagtatapon sa lugar, nakikita nilang solusyon, pagandahin ito. Ang pader kasi kung saan nakalagay ang malaking karatula, pipinturahan. Ito'y sa inilunsad nilang proyektong mural art.
Sabi ko, nagtanong-tanong ako kung may mga kung saan makikita yung mga nakikita ko sa labas na mga murals, baka pwede natin, naisipan ko na baka pwedeng lagyan para naman kahit papaano hindi lang puro mga isda, mga ano ang nakikita dito sa market, may isang view naman na maganda-ganda sa tingin nila.
Maganda ah, beautiful.
Ang mga residente tulong-tulong sa pagpipinta sa disenyong tradisyonal na sayaw sa Cordillera.
Well, we're sending the strong message that in Baguio, the people are creative. We want everything beautiful. Dapat lahat maganda dahil ito ay nag-iisang syudad ng Baguio.
Target na matapos ang mural sa susunod na buwan. Maliban dito, lalagyan din ng mini garden ang lugar. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.